Sa panahon ng sakuna, saan at paano nga ba tayo makakakuha ng malinis na tubig na pwede nating inumin?
Alam nyo ba na maaari tayong gumawa ng improvised water filter na pwede nating gamiting pansala ng maruming tubig para gawing tubig na mainom?
Kailangan natin ng dinurog na uling, plastic bottle, at malinis na tela.
Gupitin lamang natin ang ilalim ng bote. Pagkatapos, butasan natin ang gitna ng takip. At pagkatapos, lagyan natin ng tela ang loob ng bote. Tulad nito. Saka natin lalagyan ngayon ng uling ang mismong loob ng bote. Kailangan makalahati natin ng nadurog na uling ang bote natin ginagamit. Siguruhin natin na siksik na siksik ang pagkakalagay ng dinurog na uling dito sa bote para mas lalong masala nitong uling yung mga maliliit na dumi sa tubig. Maglagay din tayo ng malinis na tela dito sa ibabaw na nadurog na uling para kapag nagbuhos tayo ng tubig, hindi mahalukay ng tubig yung uling na inilagay natin. Kumuha ng isa pang mas malinis na bote at ilagay ito sa ibabaw. Ipagpalagay natin na itong tubig na meron tayo ngayon ay yung tubig ulanan ng galing sa alulod na nasahod natin. Huwag na tayong kumuha ng tubig galing sa baha o galing sa kanal dahil masyado ng delikado yon. Ang mga pwedeng masala ng uling ay ang mga sediments, organic substances, chlorine, kahit na yung uh, pangit na lasa at mabahong amoy ng tubig.
Maingat na ibuhos ang sasalaing tubig sa filter. Tandaan na dapat ay mabagal ang bawat patak ng tubig sa isa pang container. Ulitin ng dalawa hanggang tatlong beses ang proseso hanggang sa luminaw ang tubig. Kapag luminaw na ang tubig, pakuluan ito ng dalawang minuto para mapatay ang mga mikrobyo.
Tandaan na ginagawa lamang ang ganitong pagsala kung wala na tayong mapagkukunan ng malinis na tubig. Pero mas mabuti pa rin na maging handa at may sapat na tubig sa loob ng bahay lalo na sa panahon ng sakuna. Benji Durango, Rescue five.